Tundo ka bata kayo daw.
Mga lodi na to sa SPBL oh. Water station, mga buutan kayo. Hatag og tubig ba? Shout out.
Tubig rin may kaalaga.
Tamis.
Tamis para kuan. Hindi ni mga lipo.
Kel, napay kalsada to patag, pero isandig. Isandig ang kalsada to, isandig.
Patag. Hapit na. Hapit na mubuntag. Dul. Grabe ikaw. Shout out anay ako.
Idol, ay sorry.
Oops. Ah, uncle, buutan kayo. Hatag tubig.
Tubig, tubig, tubig.
Water. Grabe mo jud kalami ang coke.
Grabe mga jud kakapoy.
Ang coke, cheeser, tubig. Idol, pangatag baso dol be.
Tipid-tipid ra kan sa baso kay
Dito mo tayo sila yung
pero bagan kuyang gyapon. Kuyang inom man gud ang tuyo ni ban upat.
Aso, ma'am.
Sunod jay kay dapat ilid.
Tubig na sa goal.
Tubig sad.
Ay, salamat. Na.
Ay, pa sila, pa sila maka.
Ya pa makabalik eh, istoryahe ra man sila dito.
May pakagat pa, pakagat pa sila nila.
Basketball gihapon. Salamat, Dol. Shout out sa mga kusog manjagan pero kusog ba sa minom mo? Dol. Mao ni nakanindot sa panggrandere oh. Grabe kanindot kayo. Fresh na fresh. Dol, ikaw man doon. Grabe na mga dol. Kuman. 16 raman ako tagdagan. Grabe kapoy na gani. Shout out anay mga B5.
Wayang ali dito. Way tubig dito. Si Mamo nata halos kaabot diri. Tuyo siguro kay murag kaya. Salamat.
Forget to register.
Pinakalas na water station.
Conquer the road of Surigao City.
Dam. Good morning, Dam. Grabe.
All right, once again to all the 16 km finishers to please claim your finisher shirt.
Kadagan man eh.
There is sa may table.
Sayang sa kumadubol.
And mamalihog ako sa mga basura, ladies and gentlemen.
Shout out kay Madam.
Please dispose your basura sa sakto na butanganan.
Ay.
Palihog.
Thank you.